Sa pagtatapos ng ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, pormal nang tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang chairmanship ng ASEAN para sa susunod na taon. Narito ang balita ni Kai Vilan.
Hand over the chairmanship to the Republic of the Philippines.
Opisyal nang ipinasa kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang gavel na simbolo ng chairmanship ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Sa kanyang pahayag, sinabi ng Pangulo na malaking responsibilidad ngunit malaking oportunidad din para sa Pilipinas ang mamuno sa ASEAN. Ayon sa kanya, layunin ng bansa na maisulong ang mga isyung mahalaga sa rehiyon gaya ng kapayapaan, seguridad at kalakalan, partikular na ang pagpapatibay ng Code of Conduct sa South China Sea bago matapos ang taong two thousand twenty-six.
I look forward to the to the opportunities and the things that we will be able to do as chair of ASEAN. And I do believe that uh, what we are aspiring to do is uh, the same uh, uh, the, is the same as what the aspirations are of the other member states uh, in ASEAN.
Tiniyak din ni Marcos na handang-handa na ang Pilipinas sa paghahanda ng ASEAN Summit twenty twenty-six mula sa logistical arrangements hanggang sa mga isyung ilalagay sa agenda.
We have been preparing uh, for it for about, what, eight months now. When you're the chair of ASEAN, you lead. And, uh, you, and that is what we, we, we are ready to do that because we have a very, very good idea of what the elements are that we feel need to be part of the discussions um, of ASEAN during our chairship.
Iginiit rin ng Pangulo na hindi siya nagbigay ng matinding pahayag laban sa China hinggil sa planong ideklara ang Bajo de Masinloc bilang nature reserve, kundi inilatag lamang niya ang katotohanan sa sitwasyon ng Pilipinas.
I just laid out the, the, the facts. Um, and that is what we do. Uh, we, we, I try always to just explain to everyone uh, what is happening and that uh, this is the situation in the Philippines. Ito yung nangyayari sa amin. Kaya sana matulungan nyo kami.
Sa kabila ng mga hamon, sinabi rin ng Pangulo na sa pamumuno ng Pilipinas bilang susunod na chair ng ASEAN sa twenty twenty-six, layunin niyang ipakita sa mundo ang imaheng chill and hospitable na nagpapakita ng likas na magiliw, magaan at bukas sa pagkatao ng mga Pilipino. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Kai Vilan, S M N I News.